Hello! For today's video is ituturo ko sa inyo kung paano mag-claim ng pera sa CEBUANA Lhuillier. Ayan. So una guys, dito ilagay nyo yung pangalan nyo kung sino yung magre-receive ng pera, kung sino yung tatanggap ng pera. Yan yung sa receiver na pangalan. At dito sa side na to is yung perma ng magtatanggap ng pera. At dito naman is huwag kalimutan guys kung ano yung transaction nyo, payout or sending. So, ang gagawin natin is payout, kaya tatanggap tayo ng pera, kaya payout yung i-check natin. At dito naman, isulat natin kung sino yung nagpapadala ng pera sa kay Juan de la Cruz. Sample lang to ha, si Luzon v Mindanao. At dito sa baba ay ilagay din natin kung ano yung purpose ng pagpapadala, like payment or allowance. Any po payment or allowance, pwede yan. At dito naman sa baba ay kung ano yung relasyon nyo sa nagpapadala sa inyo. Friend or family, any po dyan, matatanggap po yan. At dito naman, huwag kalimutang ilagay yung number natin. Ating number yan kasi dito tayo makaka-receive ng notification galing kay CEBUANA Lhuillier na natatanggap na natin yung pera. At ito naman pong email at birth date is optional lang po yan. Optional lang yan. Tapos dito sa kabilang side guys is ilagay natin ang pangalan ng receiver, which is yung pangalan ni Juan de la Cruz na siya yung tatanggap ng pera. At dito naman sa baba, dito sa baba guys is control number yan. Yung control number guys is ibinibigay yan ng nagpapadala ng pera sa inyo. Iti-text na sa inyo, depende po sa contact ninyo. Siya lang po ang nagbibigay niyan kasi yan po yung na-receive niya na control number na nakalagay sa resibo niya. At dito sa baba ay yung exact amount ng pera na ipinapadala ni sender. Kaya yan lang guys, ganun lang kasimple at isend, at ibibigay nyo na po ito ang inyong pinilapan na form kasama yung mga valid ID nyo. Yung government issued IDs tulad ng passport, driver's license, PRC ID, postal ID, national ID, or yung mga SSS ID or NBI ID, ganun guys. Or yung mga GSIS, basta mga government issued ID. Ganun lang kasimple, napakabilis lang po at yan, madali lang po yung marireceive yung pera nyo. Kaya andito lang po ako at sana po ay may natutunan kayo sa ating video ngayon. Thank you so much at please don't forget to click like, share, subscribe. Bye-bye!